Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
About the A K A P uh, program. Uh, natanong po kasi yata sa Senado, parang tila hindi ho nila alam uh, what is A K A P. Uh, to tell you uh, straight up, uh, ako po nag-coin ng idea na yon since I was with D S W D before. Kasi napansin ho natin when uh, I was the secretary of D S W D, lahat ho ng ayuda ng D S W D ay nakatuon po sa mga indigent, sa mga poorest of the poor, such as four P's, uh, yung pong A I C S, Assistance for Individual in Crisis, maging yung uh, medical assistance po ng Department of Health, indigent pa rin ho. Pati yung TUPAD, indigent pa rin. Ang nakakalimutan po ng gobyerno na meron po tayong klase o grupo ng mga tao na in between. Hindi po sila indigent, hindi rin po sila mayaman. Ito po yung nakakaligtaan ng gobyerno, yung pong mga nagtatrabaho sa mga fast food, mga waiter, security guard. Ito po yung mga twenty-three thousand or less or twenty-five thousand or less ang mga sinisweldo. Wala pong natatanggap na ayuda. Kung inyo po matatandaan, nung nagkaroon po ng pandemic, inuna po yung mga indigent, inuna po yung uh, solo parent, mga senior citizen, pero hindi po nahagip yung mga tao na ito na sinasabing middle class. Pero below middle class po sila eh. Kasi pag middle class, kagaya na ho natin yan, di ba? May mga magaganda sweldo. Sila po ay nasa twenty-five o twenty-three thousand and below. Yun po yung target ng A K A P. Panahon ko pa po sa D S W D ito na pinip, uh, pinipitch ko po sa Executive Department. Kaya nga, nung pumunta ho ako dito, na-pitch ko po ito kay Speaker Romualdez na sabi ko, "Sir, kung uh, especially last year nung uh, budget deliberation, since uh, sinasabi nga po ang announcement, half a trillion ang uh, sa budget natin mapupunta sa ayuda, pero nakita ko ho na puro nakasentro po sa indigent. Wala po siya, hindi po siya nakasentro, wala po siya para doon sa mga kababayan natin na may mga trabaho, mga rider ng Grab, mga driver ng Angkas. Yan ho, sumisweldo ng mga twenty-three thousand or less, mga C Q, mga waiter, uh, dishwasher, sila po yung walang ayuda. Yan po yung pinaka-primary purpose ng A K A P.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!